May mga nagsasabi, mga nagtatanong kasi na ma'mum ka, pagkatapos ng imam mag-Al-Fatiha, hindi.
Ah, okay. Ang tanong, yung bang pagsasagawa, pagbabasa, makinig sa likod. Ito issue din to na pagdidiskusyonan. Magbabasa pa ba ang ma'mum ng Fatiha pagkatapos ng imam? O hindi na magbabasa ang ma'mum at sapat na po yung sa imam? Dito nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama. Nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama. Bawat isa nagbigay ng, ng dalil. Ako, sinapapangkalahatan, ako ay sumasang-ayon na kapag malakas ang basa ng imam, hindi na natin kailangan bumasa ng Fatiha. Doon lang tayo magbabasa sa pag hindi natin narinig ang kanyang, ang kanyang basa. Sa pangatlong raka'a, sa pangalawang raka'a, sa duhur, sa asar. So diyan ay magbabasa tayo ng ng Fatiha. Pagka, sa oras na yan na hindi natin naririnig ang basa ng ng imam. Pero kung malakas yung basa niya, sapat na yung basa ng imam, yun na yung basa natin. Naam.
Paano na yung